Naging makabuluhan ang pagtitipon ng ilang malalaking agriculture groups nitong Lunes, November thirteen. Personal kasi nilang naiparating kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior na dumalo rin sa pagpupulong ang sitwasyon sa sektor ng agrikultura nais matugunan sa ilalim ng bagong D A chief. Sinabi ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG na ilan sa kanilang mga napag-usapan ay ang mga pending government assistance na dapat na raw maipamahagi sa mga magsasaka.
Yung twelve point seven billion na pondo na cash per hectare, five thousand, na dapat eh, maibigay sa magsasaka yun. And uh, yung fertilizer subsidy na, na yung iba hindi pa nababayaran.
Binanggit din ng grupo sa kalihim ang pagtutol nila sa naunang plano ng ilang economic managers ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na ibaba sa sampung porsyento o magkaroon na lamang ng zero tariff sa mga imported product.
Siyempre, gusto natin na ma, ma, ano, ma-maintain pa rin tariff na mabalik sa dating taripa dahil uh, uh, hindi naman bumaba yung retail price nung binaba yung taripa. Ang malaking bagay yun kung naiparating sa kanya, at least eh, ma-actionan niya kagad.
Aminadong SINAG na malaking hamon ang kanilang mga naiparating na problema sa kalihim ng D A. Wala naman daw ipinangako ang kalihim, ngunit positibo silang kayang-kayang solusyonan ni Secretary Laurel ang mga issue lalo't bago pa ito maging kalihim ng Department of Agriculture ay nagmula na rin ito sa sektor ng pangisdaan.
So hindi hindi guarantee yung sa amin yung background mo. Basta importante sa atin yung how how you do things as secretary right now. Yung yung results. So, pero yan, uh, very open tayo ngayon kasi nga uh, nakakausap siya ng industry. You know, yun, yun sabi mo kanina, di ba? Mm-hmm. From the industry. So marami tayong nasa SINAG na matagal na siyang kilala at uh, positive ang ano sa kanya as a person. So, yun nga eh. So, we're looking forward na uh, talagang may malaking changes na mangyayari sa agri-sector.
Bukod sa mga nabanggit na issue, pinatutukan din ang pagpapalakas sa lokal na produksyon, partikular sa bigas, presyo ng mga agri-commodities, vaccine protocol laban sa mga sakit na tumatama sa mga alagang hayop. Kasama sa pagpupulong ni Secretary Laurel ang ilang matataas na opisyal ng gobyerno, kabilang na sina Cynthia Villar, D A R Secretary Conrado Estrella the third, Representative Wilfredo Mark Enverga at Marco Wanko. Dumalo rin si Coalition for Agriculture Modernization in the Philippines, Incorporated or CAMP Board Chairman Emil Javier. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, S M N I News.